Alam nyo dito guys, pag day off ng mga katulong, ng mga domestic helper, sasakay kami ng ferry papunta ng city. Yan ang ano namin dito. So, kung minsan, dito lang kami tumatambay sa tabi dito ni area, lalo na pag takip silim, maganda po talaga. Yun nga lang ngayon, akala ko kasi maganda yung panahon, yung pagbaba ko. Ang init pala pagdating ko dito, so babalik ako. Yan. Hindi ako mahilig noon. Ako, hindi ako mahilig noon pupunta ng ano eh. Pumupunta ng city. Pumupunta lang ako pag papasok ng pera sa bangko or may bibilhin. Pero yung papasyal-pasyal, kasi pag day off mo, yung mga mas magastos, marami kang makikita kahit sabihin pang $10, $1, equivalent, magkano na yun, diba? So magastos pag mag-holiday. Mas prefer ko yung ano, mas prefer ko yung mag-stay ng boarding house, matutulog, at saka yun, kakain lang ng gusto kong kainin. Yan. Yan, may customer yan. Ihatid doon sa dulo. Tapos babalik na naman. Yung iba, sasakay niyan kasi tinatamad maglakad pabalik sa ferry station. Yan. Dito ko pinapractice yung ano, yung nagsisimula pa lang mag-aral magbike yung mga alaga ko. Yan, na-miss ko to. So, bye for now. Bye-bye guys, mga langgingging. Bye.